Everyone, this is Pinay O F W and welcome to my channel. So, first time mo bang magtrabaho dito sa Saudi Arabia or nagbabalak ka palang magtrabaho? So, this video is for you. Tulad sa ibang bansa, may mga batas at uh, protocols tayo na dapat sundin habang nagtatrabaho tayo or nananatili tayo dito sa Saudi Arabia. So, ano-ano nga ba yung mga bawal gawin dito sa Saudi Arabia? First time mo ba sa Saudi Arabia? Ang bansang Saudi Arabia ay sentro ng Islam, kaya mahigpit dito kumpara sa ibang Islamic country katulad ng U A E. Narito ang mga bagay na dapat mong malaman na mahigpit na pinagbabawal sa Saudi Arabia. Number one, photography restriction. Mahigpit na pinagbabawal ang pagkuha ng litrato sa mga establishment katulad ng military facilities, government structures, and local resident. Ang pagkuha ng litrato, lalo na sa local resident na walang pahintulot, ay isang malaking pagkakamali at ito ay may malaking parusa. Number two, during prayer time, ang mga Muslim ay nagdarasal ng limang beses sa isang araw. Sa oras ng pagdarasal, bawal na bawal ang pagpapatugtog ng kahit anong musika. Number three, dress code. Kung ikaw ay isang foreigner at nagtatrabaho sa Saudi Arabia, maaari ka na lumabas na hindi nagsusuot ng abaya. Pero dapat ay maayos ang suot mo, hindi labas ang pusod o kahit anong part ng katawan, manamit ng maayos ayon sa batas ng Saudi Arabia. Number four, public spitting. Sa Saudi Arabia, dapat iwasan ang pagdura sa public places. Ang ganitong gawain ay hindi lang socially unacceptable, pero ito rin ay considered na criminal offense at magresulta na mabigat na parusa katulad ng pagbabayarin ka or aarestuhin ka. Number five, non-Islamic religion. Ang pagsasagawa ng religious activity na hindi Islam ay pinagbabawal. Bawal rin ang magdala ng kahit anong religious items tulad ng Bible, rosary, at religious images dahil ang Saudi Arabia ay sumusunod sa Islam. Number six, pork consumption. Sa Saudi Arabia, kasama sa kanilang religious rules ang bawal at hindi pagkain ng baboy. Ito ay mahigpit na pinagbabawal sa Islamic principles. Ang pagkain ng baboy ay considered na haram or forbidden, kaya dapat igalang ang kanilang rules or maaari kang maparusahan. Number seven, for L G B T Q. Para sa mga tourist or foreign worker na parte ng L G B T Q, dapat maintindihan na ang Saudi ay Islamic country.
All forms of same-sex marriage, relationship, and associated rights are prohibited by the law. Any public display of affection can result in severe consequences. Good luck sa ating mga kababayan na makikipagsapalaran sa Saudi Arabia.